Oh, andito kami ngayon. Nagcha-charity kami ngayon. Hindi puro reels lang ha. Tutulong din tayo sa kapwa natin. Kaya pag dumaan to sa wall nyo, is-share nyo na. May dancer pa ako sa likod. Oh. Ayun oh. Oh, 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 oh. Yes! Pag puro scroll lang mga boss. Pag puro scroll ha. Cha-charity po kami ngayon. Thank you.
A few moments later.
Anak, hintay mo ako eh.
Ang hindi pipila, hahalikan ko!
Thank you so much, Duterte Riders! Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kuya, solo rider, and of course, sa ating mga leader riders. Wakas, thank you so much for coming, guys.
Sino ba hindi pumila, halikan ko?
Oh my God!
Yan, grabe. So, grabe yung suporta niyo sa Team Palubog talaga, no? Porky gwapo lang sila.